Bigyan niyo po ako pahintulot na kunan ko kayo ng mga video, ang aking mga kaibigan nga na naiiwan. Ito pong mga original naming paliguan, nineteen seventies, nineteen seventy-two po ako pinalaki. Ah, ito pong lugar na to, dito po ang mga alaala namin ni Mama. Bihira ko po itong pinupuntahan kasi naalala ko si Mama tuwing magbaha. Diyan yun, malalim yan. Marami kami na ng mga alaala rito, mga kaibigan ko na naging successful na sila ngayon. Uh, kung saan sila naroroon sa bansang Pilipinas, sa labas ng bansa ng Pilipinas. Yan po ang mama ko ay namayapa ng fourteen years ago. Diyan po si mama namingwit. Pag tuwing nagbaha, namingwit si mama, marami siya nakukuhang uh, isda dyan. Malaki na po nagbabago, hindi na po original yung ating kapaligiran, nasisira na po sa, sa tagal ng panahon, two thousand twenty-four. Ito na po ang nangyayari sa ating kapaligiran na nawala na po ang mga punong kahoy. Ayan, uh, ayan pa rin ang mga batong, mga original na bato na dyan kami naliligo. Uh, ang saya-saya namin, maghahabulan. Ayan dyan. Ayun. Ito po ay pantad, malaking pantad to tuwing San Juan, mga, mga kumpare ni Papa, dito sila maliligo, maglilitsyon kami. And then ito yung original naming tahanan. Yan sa pinakataas dyan, itong lupain na to, sa amin din to. Kaso minana na sa ate ko at saka sa kuya ko. Yan, hanggang doon po yan. Doon sa dulo ang aming lupa. Dito kami lumaki. Uh, medyo okay ang pa okay ang aming uh, buhay dito. Marami kaming mga hayop, baboy, kanding, manok. Hindi kami nagugutom kasi sa unang panahon, ang dami-dami naming mga pagkain, kamote, saging, kamuting kahoy. Ayan, nasisira na kasi ngayon, iba na ang panahon, iba na ang takbo. Ayan po guys, oh. Ah, malungkot din kasi nararamdaman ko na nandito yung mga kaibigan ko, na mulang maliit pa ako hanggang ngayon, andun din ang mga original na mga bato. Yung mga bato na lang, andyan pa sila, hindi sila forever sila, andyan pa rin sila two thousand, ah, hanggang two thousand twenty-four, nineteen seventies, andyan na sila or whatever, hindi pa ako pinanganak, andyan na sila. Ito pa yung dito, mama ko, maglalaba kami, masaya kasi nasa ibabaw lang ang bahay namin, malapit lang sa ilog. Oh, ang saya-saya. Kaya, I'm so sad na balikan ko rito. Uh, ito po ay, kasi po, alis po ako ulit para po mahanap ko na po ang aking sarili sa, sa lugar nandito lang po sa Pilipinas. For now, serious life, for my dreams, na magkakaroon po akong sariling bahay, simpleng bahay kahit kubo lang kasi ang laki ng C R. Masaya na po ako doon.
Uh, hoping for na samahan pa rin ako ng mama ko, uh, our God, um, all, all my friends, kasi ako din, malapit din ako sa mga nasa ibang uh, planeta, yung mga taong parang ang lapit nila, parang ang lapit ko sa kanila, naramdaman ko rin yan at minsan, naramdaman ko na nandyan sila. Ah. <laughs> Yeah, I'm so sad. Kasi ang sak- nasasaktan talaga ako kasi hindi na ako nakita yung original na lupain, original na yung uh, yung plaster ng lupa or plaster ng ilog. Kaya dito muna ako. Wala masyadong mga tao rito, hindi to pinu- pinupuntahan masyado ang mga tao kasi nasisira ng daan. Andun na sila sa ibabaw doon sa may tulay, maganda din doon. Punta din tayo doon kasi uh, para makita nyo ating kapaligiran. Uh, hanggang sa muli na po natin buksan, dito natin natag, ano, patunayan at nakita nyo ang aming tahanan noon. Diyan sa taas, diyan po sa pinakataas diyan. Yan po ang pinakabahay namin. Pero hindi ako pumupunta kasi hindi ko na ko na kabisado ang mga daan. Sa ate ko na kasi yan, mas lalo ako nasaktan doon eh kasi doon talagang kinalalakihan ko. I love you guys, everybody. Maraming salamat. Sana po mapanood niyo po ang video na ito. At ito po ang ating kapaligiran. Malaki nang nagbabago ang ating human resources, our nation, our Mother Earth. I love you. Bye!